Yan, hello po mga Kalingap. Welcome back po to our channel. This is my Kalingap Edu po. At yan, ngayong araw po nandito tayo ngayon kala dun sa dalawang mag asa, dun sa mag-asawa po ano, na yung isa po medyo malabong pang pang ano, paningin. At nandito po tayo ngayong araw po ito ng Pasko. At magbibigay tayo ng kunting blessings galing sa ating channel, no. Tara po mga Kalingap, samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano ang kalagayan nila ngayon. Sana, sana okay lang sila. Yan. Nandito na tayo. Maglakad-lakad tayo ng konti, no? <laughs> Uy, ito si tatay. Tay!
Ay, oo.
Kumusta?
Mabuti naman at ano, pampa.
Pasko na naman, okay tuloy ng araw.
Ng araw, Pasko dandan, kailanman.
<laughs> Papasko daw po. Papasko daw po.
<laughs>
Papasko daw po. Ayan po, oh, papasko po.
<laughs> Oo, mamamas ko.
Mamamasko po, Nay. Mamamasko po ako.
<laughs> Oo.
Ito po ngayon ang pinoginagawa ko ngayon. Ay, pinupuntahan ko yung mga tinutulungan ko. Tapos nang mamamasko ako. Titingnan ko kung makakaipon ako ng twenty thousand.
<laughs>
<laughs> Papasko po.
Oo. Sige.
Ano pong meron dan dyan ngayon?
Oh, ano man?
<laughs> Wala.
<laughs> Wala nga. Ay, may, may maruya yata dyan na.
May maruya.
Oo.
<laughs> Ay, masarap yun.
Oo, masarap yun. Oo, dada, bigyan mo.
Ano, Toy?
Salamat.
Namasko ka na, Toy?
Yo.
Iyo.
Iyo da. Iyo po.
Magkano nakuha mo?
Hmm. Iyo po.
Magkano nakuha mo?
Oh.
Ma.
Ha?
Lima na.
Lima lang. Ay, mahina.
Lima. Mahina na mag ano.
<laughs>
<laughs> Ganun naman, dahil ko naman pag paghapon naman, dahil ko daw ma nakita mo, mahirap, mahina pag oh, paghapon ng ganyan.
Mahina ka mamasko ah. Ilang oras ka namasko? Ha, Toy? Ilang oras? Anim na oras.
<laughs>
Mahirap. Ito oh.
Oh, ala, binigyan.
Oh. Oh.
Yes.
Ha?
Salamat.
Yes.
Ano yun?
Ano daw?
Alam mo to?
Yo.
Ano to?
Ano yan?
Iyo, iyo po.
Po.
Yan.
Ano yan?
Yes.
<laughs> Ano yun?
Iyo da.
Hmm.
Yes.
Yes na ano?
Gusto mo? Sa'yo na lang oh. Ano sasabihin mo?
Ano, ano sabihin mo? Thank you po.
Ano sasabihin mo?
Okay na yan.
Thank you po.
Salamat po.
Wala, hindi marunong magkakampa yan eh.
Oo, dahil, dahil pa po.
<laughs>
Dahil pa marunong.
Ay, pinaturon.
Yan.
Ang isip mo.
Ay, maingay.
Ano yun yan? Tutoy! Shh!
Anong handa natin ngayon?
<laughs> Kakaunti lang, may ano, mayroon man eh. <chuckles> Kaya, nagkain pa lang kami ni nanay kanina. Kain.
Wala kayong handa?
Ha? Wala nga. <laughs> Oh, baka na, oh.
Anong handa yan? Patingin daw.
Uyan. <chuckles> Maruya ba kaya, no? Ay, ay may yung ano, yung kanin.
Kaya lang gulo-gulo pa ng
Yan ang handa sa bagong sa Pasko. <laughs> At least hindi kayo magkakasakit.
<chuckles> Ha?
At least hindi kayo magkakasakit pag maruya.
Oo, maganda. Oh, maruya. Maganda yan.
<laughs> Maganda.
At at dep, wala pang kwan yan.
gulo-gulo pa ng kusina ako. Oh, pagod.
Oo, wala pa.
Dangdang kay ang kamay ko.
Walang.
Di pa ako nakapaghugas ng ng pa kamay.
Hindi ka pa nakapaghugas. Hindi nyo alam. Hindi nyo alam na mapunta ako dito?
Ha? Oo, alam namin yun.
Alam.
Ha?
Oo, alam na.
Alam nyo, sabi ko baga sa inyo dati mapunta ako dito.
Oo. Sabi ko nga, si ano, sabi ko mapunta yun dito. Sabi ko, madali siya.
Sabi ko, hugas ka man, huwag ka mahagas.
<chuckles> Sabi ko ba, hugas lang yan si kamparan
<laughs> Yan. At ngayong araw po ay araw ng Pasko, ano?
Oo.
At siyempre pag Pasko dapat nagbibigayan, nagmamahalan.
Magmahalan, magmahalan daw. Oo, kahit daw may may gagalit ang mga magkuan yan.
Oo, magmama.
Kuan daw, day daw mag, oo.
At tama yan. Laging magmamahalan.
Oo, magmamahalan kahit daw nag oo, tutulungan.
Mag-ano, magtutulungan.
Kahit daw magkagalitan ano,
At
Sabi ko,
magkakapatid yan, nagbabatian.
sabi ko, alam, gaulan-ulan
tama yan.
Yan.
pati, ang ulan ng Pasko.
Mm. <chuckles>
Sabi ko, sabi
Ang ulan talaga ng Pasko kanina, basang-basa na ako.
Oo. Mm.
kaya sabi ko, siguro nagbiyahe na yung basa na yun sa biyahe.
<chuckles> Sabi nga ka, si nagbiyahe na si ka. <chuckles> Oo,
<laughs>
Sasala.
babasa naman. <chuckles>
Ayan po. Anong anong gagawin nyo ngayon po? Ngayong Pasko?
Ah, ay, akong mayroon na ako ma
Anong
Yun ang, ito nga ang problema ko, ang mata nga nito.
<laughs> ka luto-luto ni ano. <chuckles> Hmm.
Oh.
bakit? Yan, yan ang wish mo.
Ako.
May paggamot yung mata mo.
Oo, siya nga. Oo.
Baka may katarata na yan.
Ay, siguro nga. Hindi.
<laughs>
<chuckles> Inan din nakakuan ito, nakakita pa man ito.
Ah,
Yan si ano si kuan yan na nakita ko yan si ano.
Sino yan?
Si yan ang pamagayan sa katedral ba yan na kuan oh.
Pare yan.
Pare oo. Pare namin sa ano sa katedral yan.
Hayaan na natin yan. Basta itong, itong dala ko, itong mahalaga ngayon. Ito po tayo.
<chuckles> Alin?
Meron tayo ditong dala.
Ay, oo, salamat. <chuckles> Oo, nga naman.
Sari-sari store. May sari-sari store na kayo ngayon. Oh. Dinalhan ko na kayo.
Oo. <laughs> May sari-sari na ba, oh, nga naman, oh.
<laughs> Pang sari-saring pagkain po yan, tay.
Oo, sige mo, sige, salamat at mayroon. <chuckles>
Oh, salamat po ito. Buksan natin ha.
Oh, sige. Sari-sari.
Tingnan natin, pakita natin kung ano laman ng bayong.
Oo. <laughs> Oh.
<laughs> Sabi ni Kuya Will.
Ah.
At sabi niyo wala kayong dala, wala kayo eh. Kam, yan lang ang ulam niyo, oh, yung saging.
Oo, <laughs> mm.
Pansit, spaghetti.
Mm.
okay.
Dalawa.
Saka, Ay, pag na.
Ano yan, pang, pang,
Panghanda niyo po yan ngayon,
Oo,
oo, ngayon, oo, pang
Pasko.
mga kuwan, oh.
Oo.
Pasko mamaya.
May
Baka di naman kayo marunong magluto niyan.
Ay, oo, mar- marunong. <laughs> Oo, marunong.
Marunong ka? Kasi kung hindi,
ta.
Hmm.
ibibigay na lang natin yan sa kapitbahay.
Ay, hindi. <laughs> Marunong nagluto niyan, spaghetti niya.
<laughs> Marunong.
Ano, na.
Kailan po po kayo naka, palagi kayo may handang spaghetti? Wala.
Wala. Ah, ano,
Wala.
Ay, binigayan lang ng mga kanang anak ko.
binigayan lang. <laughs> Oo.
Binigay lang ng kapitbahay. Mm. Tama yan. Tama yan. Yan po ang lulutuin natin ngayon.
Hmm.
Makikikain ako dito.
Oo.
Luto, lutuin na natin.
Oo.
Joke lang. Mamaya na po.
Joke lang.
<laughs> Matagal yan.
<laughs> Mm.
Yan po.
Salamat.
Ano pong masasabi niyo po, Tay?
Salamat at nagkarating ka. Na, salamat mi sa
Mm.
Salamat din sa nakarap nakarating.
inyo ng ano. Oo. Nakarating ka ng sinabi mo o tinutuahan mo talaga na mapunta ka dito.
Nakarating din.
Kaya, uh, kaya, oo.
Mapunta talaga ako. May isang salita tayo dapat. At syempre,
Salamat at ano, nagka, mayroon kami konting ano, mawasa, malaglag ito.
mm. At syempre, at syempre dapat, ano, may ano pa ba ang kulang? Nay, ano pa ang kulang?
Ah, wala na.
Ano, wala nang kulang.
At mayroon, wala na. Mayroon ka na, oh.
Grabe.
<laughs>
Ay, bahala ka.
Hindi. Eh,
Sinong mga dadalo dito sa Pasko mamaya?
wala man yung, ano, yung anak niya.
Ano to? Bakit may C R dito?
<laughs> Ah?
Design niya ng bahay mo yung C R.
Oo, may, may C R sana.
Yan po mga kalingap, ngayon lang ako nakakita ng tumutubong banyo dito sa may gilid. Ano?
<laughs> Kaya nga ni, inalis namin.
Ang bihira.
Kaya nga.
Paano tumubo itong banyo dito, Nay?
<laughs>
Anong tinanim nyo dito? Ibang bihira.
Uy.
Ang bihira.
Ito
Ibang klase itong bahay nyo. Sa gilid may C R, oh.
<laughs>
Pagka dito na naiihi ka, shoot, dito ang lagsagat sa kanto, oh. Wala, open na open, oh. Open na open.
Open.
Open na open po yan mga kalingap. Ibang klase. Yan, alas ano po ngayon? Alas dose na yata ng ano.
Oo, alas dose. Anong oras naman?
Sino?
Oh, alas dos.
eleven thirty, twelve thirty.
Alas, oh. Mm.
Tinipag na nga mo.
Grabe.
Eh, hindi ko alam kung saan kami masok.
<laughs> Salamat may
Tinipag na yung kanang
Ano na nga pong pangalan nyo?
Oscar.
Si Oscar, si,
Oo.
in tinela.
si Tatay Oscar at si
Oo. Kaya si
<laughs>
saka si si Nanay Nela.
Nila. Mm.
Dito lang, dito lang ang kanilang simpleng bahay, oh. Yan.
Sabi ko nga, ano, sabi nga nito, papaalis, paalisin daw kami dito at ano, pinapalis kami dito at iano, di man daw ito, kuan.
Ano sabi niya? Bakit?
Sabi ko, mayroon doon na ano, itong sa, yung sa barangay, pinapa, kuan kami, doon na lang daw nga, sabi ni yung anak niya, doon na lang daw mag, kuan, tap, Ang tingnan mo ang kuwan nito.
Hindi daw natural kaya ito eh. Palagi, nagkasakit na naman niya.
Nagka, oo.
Oh. Palagi, dati nandun kami sa itas, nagkasakit siya.
Palagi ko nagkasakit dito. Sa taas, nagkasakit na naman ako.
Ibaba kami, bumaba kami ito.
Kasakit na naman.
Sakit na naman.
Anong sakit mo, tay?
Ha? Yung, yung sa mata ko nga, oh.
Ba, anong sakit mo?
Sa mata naman siya. Yun, hindi kakayan.
Sakit sa ano? Sa bulsa. Sakit sa bulsa.
<laughs>
<laughs>
May lagay ko sa plastic na yan.
Sakit nga sa bulsa, saka sa mata.
Oo, asa na yun.
<chuckles>
Anong sakit mo, nay, tay?
Ha?
Anong sakit mo?
Yung sa mata nga, oh. May, ito, ito hindi nakakita ito.
Mm.
Yung isa ito.
Kala ko kung anong sakit eh.
<chuckles>
Wala sa
Ito po, ito. May bibigay pa tayo ha.
Oh, sige.
Um, ito, pan, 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 pambawas sa sakit sa bulsa.
<laughs> Oo.
Para mabawas-bawasan, oh.
Sige, paano ka naman?
Oh, Nay, oh.
Hindi.
Ate Nelia.
Oh, siya.
Anong pangalan mo?
Nila.
Nela, oh, Ate Nelia.
<chuckles> Mm.
Ate Nela. May, ano yan, two thousand.
Hmm.
Yan po.
Kunin mo ba? Baka mapamilya. Binigay yan sa atin.
Ha?
Tingnan mo. Baka ma...
Ano po, Nay?
Okay.
Kulang.
Salamat.
Ay.
<laughs>
<laughs> Dahil may ikuan ka doon na ako at balutin ko ito.
Hmm.
Ano pong ano nyo, Nay?
Ah, salamat.
Ano yung masasabi nyo sa binigay natin?
Oo, salamat.
Kulang pa.
<laughs>
Sobra na nga yan tayo.
Wala na nga nito.
Ha?
At may mm, ito, pangutanta ito.
Tama, pag naubos na yan, may pambili-bili ta. <laughs> May pambili-bili. <laughs>
Tama po yan.
Oo.
Para sa inyo talaga yan.
Balik, halika niyan.
Para sa inyo yan po talaga mga tinutulungan natin para mga senior, ganyan na nangangailangan talaga.
Oo, siya nga, oo. Ikaw nga ni ano.
Kasi mga wala na, eh, manghihina na, wala nang wala, kaya masyado sa ano, makapagtrabaho, hindi na masyado.
Oo. Ano? Mm, ngayon ako makatrabaho.
Kayo, nagkakasarakit na kayo. Nice. Nay, anong ano?
Oo.
Anong balita dito?
<chuckles>
Bakit naiiyak ka?
Naawa nga sa akin yan.
Nawa ka.
Mm, siya man lang na pag nagkain kami, kinukuha niya ako. Yan. Kaya nag-iiyak man yan.
Naiiyak si nanay.
Mm. Awa pa sa akin. At hindi, ako hindi man nakapunta sa malayo.
Pares na pa.
Dito lang palagi, naka sa ano, bahay. Pag ganyan, ano, mahina ng kuwan ko pag ganyan na matingin. Pero pag gabi man, di masyado. Pero pag ano, tanghali na ganyan, di ako na kita ng mga kuwan yan.
Mahal na mahal niyo po.
Kakapapap.
Ha?
Kakapap, hindi maalam kung saan nadadaan.
<chuckles>
Mahal-mahal niyo po na yung asawa niyo. Mahal niyo po.
Oo.
Siyempre, mahal ko yan. Kung <laughs> hindi bagay mahal na.
<laughs>
Hindi ko baga mahal yan. Ay di. <laughs>
Naghanap ka na, punta ka na sa kapitbahay.
<laughs>
<laughs>
Mahirap na.
Ayaw mo na.
<chuckles> Ayaw na, mahirap na magpala pan ano.
Mahirap. Hindi pa lang naman. Hmm, nagmamabanta ko yan.
Hmm.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Parehas na parehas niyo po yung isa kong tinutulungan. May sakit din yung asawa, may prostate cancer. Tapos yung nanay lang nagtatrabaho, namumundok.
Mm, hmm.
Ibang klase.
Eh, siya man ito namumundok man sana ito 'pag oo, namumundok.
Parehas na parehas nga.
'Pag na ako nga na nasama ako sa kanya para kinukuha niya ako sa mga yanong walang mga tu yanong daaning ano, tubig.
Hmm. Dadaan ng tubig.
Mm.
Eh, kumadulas nga ay bagsak ang ulo sa bato.
Na baka makuwan ako, madulas, ah.
Ito po.
Nakakab
Sabi ko nga sa kanya, sabi ko, "Ano ma, dahan-dahan naman wala may bato baka sabi ko makuwan ako."
Ay dinadaanan kami ng tubig na may bato.
Ah, kami man lang na dalawa.
Nadaan kayo sa ilog?
Oo, sapa yung sapa na ganyan ang ano,
Hmm, dinadaanan kami dyan ilog.
Sa sapa.
oo, sapa lang na di man ilog na ma malaki, malalim.
Malalim yun, ano?
Tung oo, sapa-sapa lang na ano, maliit.
Sapa-sapa lang.
Kaya lang sabi ko baka makuwan ako sa ano, sa bato, ay diyan kukuwan ako sa kuwan na.
Grabe. Kailan yung huling pagpunta niyo po dun? Matagal na?
Saan?
Sa pag sa bundok.
Sa bundok? 'Di na ako nakapunta doon.
Kailan na ang huli?
Mm. Kaya makuwan nga ang mata ko, dai na ako naka
Kailan na ano, itong linggo lang na ito, nakalipas at nagkuha tayo ng nyug <laughs> panggata sa
Ay oo, ng gata.
Mm.
Naka yung ano.
mm,
Kawawa naman kayo. Ay.
pang panggatong uling,
Doon kayo nakuha ng pagkain niyo po?
Saan? Mm, may ano, may
Sa bundok.
gulayin,
gulay na ano, yung yung kamoteng kahoy sabi.
Ah.
<chuckles> Oo,
Kamoteng kahoy, oo.
talbos ng kamote.
talbos ng ano, mm.
Ah.
Kami nakuha.
Doon kami na Ay, pinapaalis nga kami na dito.
Dito man, magtatanim. Ay,
<chuckles> Di man daw di man daw ito nga kuwan, di man daw di man daw lu di man daw lote ito.
bitaw na alaga, yung kambing. Wala. Ubos din ang talbos yung kamote.
<chuckles> Mm.
Dito sa inyo.
Dun an iyan ang lote sa yung barangay, doon sa Purok
Ah.
Hindi na namin talaga maayos ito eh.
Di bale na, lab. Mm. Di bale, laban lang.
Ito, para ayusin tayo ito.
Oo.
Ialis din tayo dito.
Pinapaalis.
Paano yan kung papaalisin kayo at mapaayos, aayusin niyo pa? Mahirap na yan.
Hindi na nga eh.
Ay, basta laban lang po. Huwag tayong, tayo lang.
<chuckles>
Sabi ko nga, pang ay relax, relax, ano, relax lang tayo.
Oo. Anuhin mo, comfort, i-comfort mo yung asawa mo. Uh, tay, huwag kang ano, maging malakas ka lang, ganyan.
Ah. Oo, malakas parang di di naman maano.
Hmm, sabi ko relax lang.
Oo, relax lang. Tignan mo si nanay nga, oh, relax na relax lang.
Oo. Oo, relax nga. <chuckles>
Sigurado ka na eh, ano ka lang, okay ka lang.
Hirap na may problema.
Hmm.
Oh, mag-i-exercise na agad si nanay, oh.
<laughs> Ay kuwan man yan 'pag na
<laughs>
Tayo sa yan.
'pag na 'pag nga pag gabi naawa yan, naiyak sabi ko, hmm, huwag kang mag-iyak at ano, pa ma baka sabi ko malakas naman ako sa
Tama yan.
Pag mahulog yan sa tubig, masubsob baga ay minsan baha dyan, oo.
kuwan. Maka daw makasubsob ako diyan sa tubig.
Isang bahay dito.
Mm.
Dito.
Mm.
Ito po yung bahay niya dati nakaraan.
Ito yung tulugan, no?
Ay, basura.
Ayan po. Ay, ang dami. Ang lawak dito sa bahay nyo.
<chuckles>
Ang lawak.
Wala.
<laughs> Nakaka-relax din naman. Kahit paano dito tumambay, oh. Medyo presko.
Kasi nga dito pag ano.
Ay. Yan po mga kalingap. Tatay, kita Ate Nelly.
Palagi namin kinuku kinukuno si Mang ano, itong kumbaga pag ano, pag mga alas sais, kinukuan ko din sa radyo,
Sino? Sino? Sino?
Ano ba ng pangalan niya?
si Mang ano, Mang Tupang Tubang tu yan, oo.
Matubang.
<chuckles> Kinukuan ko palagi ito dito ma alas sais na na ano, na kuwan sa radyo.
Ay, binubuksan ko din.
Si Kuya Bal, no?
Oo, si Kuya Bal yan, oo. Alas sais at alas siyete naman ano, bako bako na siya, hindi na siya.
Wala may sumunod.
Tapos igwa ng babae na nagkukuwan, tapos si kung tugtugan na.
<laughs> Nakikinig pala kayo kay Kuya Bal.
Oo, palagi ko <laughs>
Anong
Palagi kong kinukuwento kay Kuya Bal, oo.
Ah, palagi niyo po. Anong masasabi niyo po kay Kuya Bal?
Salamat kay Kuya Bal ta ano, yan ang palagi ko siyang ano, kinukuha ng radyo, sabi ko sabi nga nung
<laughs> Yan na, yan na na laging binubuksan namin, no? <laughs>
Sa
ano, ma ma
Maraming salamat po
mga proyekto niya?
sabi nga makusog naman yung ay maganda yata ito makusog ang radyo na kinukuwan ta kay Kuya Bal at ano,
siyang nagtutulong sa amin.
Ano masasabi niyo sa mga proyekto na pinapagawa ni Kuya Bal sa pagtutulong niya sa mga sa kap, sa mga tao dito sa Camarines Norte po?
maganda. Oh. Oh, kaya salamat naman at ano, nag nadinig ko nga yun sa kuwan yata sa Camarines Sur, na kinukuwan sabi nga ni ni Kuya Bal,
<laughs>
Natin loob, marami.
bukas anya pupuntahan niya ako sa Cama Camarines Sur sabi niya. <chuckles> Kay mayroon daw siyang kinukuwan dun.
Yan.
Kaya
Ano, baka ma- manawagan kayo kay Kuya Bal, baka marinig. Manawagan kayo, Nay.
Sige na ma, oo, manawagan ka na.
Manawagan kayo.
Kuya Bal, Kuya Bal,
Wala nang sasabihin.
<laughs> Dito ka muna, umupo ka muna dyan, oh.
salamat <chuckles> salamat yung <unintelligible>
Dumasig ka muna dyan, oh. Hati nila kayo sa upuan.
Ah.
Manawagan po kayo kay Kuya Bal.
Ah.
Malay mo marinig.
Oo.
Mabang
Kuya Bal!
<chuckles>
Pengi pong pambigas.
<laughs>
<laughs> Yan po. Manawagan kayo na kay, nay, tay kay Kuya Bal.
Oo.
Baka marinig.
Ano ba?
Sige, Kuya Bal, yan kung pwede naman pahingi kami ning kaunting kuwan at ano, may tulong ninyo at ako naman di ma di man kami ning kukuwan at may karamdaman ako sa ano, sa mata.
Tulong, tulong. Kami, aalis kami dito. May
Yung yung asawa ko man, ako palagi ang kinukuwan kaya kung pwede naman Kuya Bal pasalamat man ako sa iyan nung may nagtulong dito sa akin.
may tulong, may tulong.
Kaya pasalamat ko na kin may nagkuwan man sa amin dito ni yung asawa ko.
Ano po siya yata ang nag
Kaya
Hmm.
<laughs> naglakad ng social.
maraming salamat sa inyo. Sana makuwan man ang karamdaman niyong dalawa ng pag Yan yung kuwan namin, mm.
Um, Maibig pa man na sa
Kaya pasalamat kami.
Nay, ano masasabi niyo po?
Hmm. Kanon mo.
Anong gusto niyong ipasabi kay Kuya Val? O ma- marinig yun ito.
Oo, marinig yun.
Ano ba?
<laughs>
Hmm, hmm, Kuya Val,
<laughs>
Huwag kayo mahiya.
salamat, oo.
Mm. Nawawala ba sa isip?
<laughs> Sabihin niyo na po, huwag kayo mahiya.
<chuckles> <chuckles> Oo.
Okay lang yan, kahit ano.
Ay, okey na yun at na baka na <laughs>
Parehas lang kaya ay.
<laughs>
baka narinig man ni Kuya Val na yun.
Bawal mangopya.
<chuckles>
Bawal mangopya.
<laughs> Ayan na nga ay.
Oo, mhm, bawal yan.
<laughs>
Mm. Kuya Val mo, Kuya Val, salamat at ano, um yan yung kuwan ng
<laughs>
Kuya Val, humingi po pambagas-bagas.
<chuckles> Wala na.
Wala na akong makakan.
<chuckles> Mhm.
<laughs> Ano na? <laughs>
Ano, kuhanan ano.
Ano
Yan.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Nangopya. Ay, kaya.
<laughs>
Nangopya. <chuckles>
Ay, naku.
<laughs> Sige po, Nay, Tay, mauna na ako ah.
Oo, sige, salamat, oo, salamat.
Sige po, hanggang sa susunod ulit po na pagbisita ko.
<chuckles> Oo. Oo, salamat at ano, sa amin.
Opo. Opo, walang anuman po.
Oo, sige.
Kahit masama ang panahon, mabisita pa rin tayo siyempre. At para sa mga kagaya niyo pong talagang kawawa sa buhay.
Oo, sige. Mm.
Ay siyempre para hindi naman mag-alala kayo sa pagkain niyo sa ngayon darating na ano.
Oo, mm, salamat.
Kasi mahirap na magtatrabaho kayo ngayong baka.
Ay, wala na, baka sabi ko 'pag nagtrabaho sa sa bundok sa Linang ay baka doon na ako makuwanan, hindi na ako makakauwi sa ganito nga pag
Hmm. Saka pati araw ngayon ng ano, dapat pag, pag ano, pag-relax naman kasi bakasyon ngayon eh.
Oo, bakasyon, bakasyon.
Ano muna at wala ka rin dyan matatrabahong maayos.
Hmm, wala, mm. <chuckles>
Dapat kasama muna pamilya, pamilya mo at bihira man lang din mag ano, mag-celebrate ng ganito ang sa isang taon, isang beses lang.
Oo. Mm. Oo, siya nga, oo.
Ano
At yan.
Mm, oo.
Sige po.
Oo, sige, salamat, oo.
Paalam po, Nay. Sige po, hanggang sa susunod.
Oo.
Ay, itong maruya mo
Edo.
Ay, sige na po.
pala sa
Ako si Edo ah.
Oh, si Edo, oo, <chuckles>
<laughs>
Edo.
si Edu Manzano sabi ko sabi ko nga ni sa asawa ko yako, pupunta yun dito si ano, si Edo, ginukang limot ako, sabi ko, Edu Manzano.
Oo, sabi nga na. Ah, wala akong mai sabi.
<chuckles> Kaya oo, sige.
Opo, Nay.
Wala akong mai.
Wala po ano man eh.
Mhm.
Sige po, okay lang po yan.
Oh, sige, oo.
Kahit wala may bigay.
Oo.
Ang mahalaga ay okay kayo dito.
Sige, salamat at ano.
Sige po. Opo. So, yun po mga kalingap. At nabisita natin si nanay at si si tatay at si nanay ano, Nelly ano, uh, dito sa malayong lugar na to.
Oo.
Sige po, salamat, paalam. At thank you so much po sa panonood at pagsuporta sa channel natin.